Noypi, naaalala niyo ba yung feeling nung bata pa kayo? Yung tipong ang pangarap mo lang sa buhay ay maging Power Ranger o di kaya si Son Goku? Simple lang, di ba? Laro-laro lang. Pero paano kung sabihin ko sa inyo, may isang bata na parang pinagsama-sama lahat ng lahi, pinalaki sa iba't ibang bansa, at ang naging playground niya, hindi kalsada o parke, kundi wrestling mats at fighting cages? At eto pang malupit, after niyang makipagbasagan ng mukha sa buong Asia at maabot ng pangarap na U F C, biglang lumabas sa Netflix, hindi sa isang series na drama, kundi sa isang competition kung saan pinagsama-sama ang mga pinakamalalakas na tao sa buong kontinente. Paano nangyari yon? Ito ang kwento ni Mark "Mugen" Striegl. Ang kwento kung paano ang isang Pinoy na may limitless na pangarap ay sumabak mula sa cage papunta sa global stage. Okay, simulan natin sa umpisa. Para maintindihan natin kung sino si Mark, kailangan nating i-rewind. Tatay niya, Amerikano. Nanay niya, proud Pinay. At saan siya pinanganak? Hindi sa Amerika, hindi sa Pilipinas. Pinanganak siya sa Tokyo, Japan. Grabe, parang passport application na inassemble, di ba? Dahil dito ang buhay niya, parang laging may dalang maleta. Konting panahon sa Japan, lipat sa Amerika, tapos uwi sa Pilipinas, paulit-ulit. Isipin mo, Noypi, ikaw, lumaki ka sa isang barangay, kilala mo lahat. Siya, lumaki sa tatlong bansa, iba't ibang kultura, iba't ibang lengguwahe. Parang sinasabi ng universe, "Kid, you're built for this." Para kang international buffet. At habang palipat-lipat siya, may isang bagay na laging constant, isang bagay na naging sandalan niya, ang sports. Hindi pa siya M M A fighter agad ha. Nagsimula siya sa wrestling. Yan yung tipong kailangan mong balibagin at i-control yung kalaban mo sa sahig. Dito niya unang natutunan ng disiplina. Yung gigising ka ng maaga, magte-trainin hanggang sa mangamoy lupa ka na, tapos uulitin mo kinabukasan. Walang shortcut. Dito rin niya nakuha yung pinaka-basic na sandata ng isang fighter, ang pagiging matatag. Tapos, na-discover niya ang Brazilian Jiu-Jitsu. Ito yung parang chess pero gamit ang katawan mo. Puro sakalal, puro balian ng buto, pero sa controlled na paraan. Dito, natutunan niya na hindi laging lakas ang nananalo. Minsan kasi, talino, teknika magpapanalo sa'yo. So isipin mo, may wrestling ka na, may B J J pa. Para kang nag-iipon ng skills na parang sa video game. Dito na papasok yung nickname niya na Mugen.
Teka, baka isipin nyo galing sa anime na Samurai Champloo, hindi bes. Although astig din yun. Ang Mugen sa Japanese ay nangangahulugang infinite or limitless. So may disiplina ka na galing sa wrestling, may talino ka pa mula sa B J J, at may pangalan kang limitless. Anong susunod na gagawin mo? Siyempre, hahanap ka ng lugar kung saan mo pwedeng i-combine lahat yan. At nung early twenty tens, may isang sport na sumisikat. Ang pangalan, Mixed Martial Arts, o di kaya sa atin, yung mga Noypi, basta yung bakbakan sa loob ng cage. Dito na nagsimula ang chapter two ng buhay ni Mugen. Naging professional M M A fighter siya. At hindi siya nag-umpisa sa Amerika kung saan sikat na sikat ang sport. Umuwi siya. Dito sa Asia siya nagsimulang bumuo ng pangalan. Sumabak siya sa mga promotions dito sa Pilipinas, sa Japan, sa Malaysia, kung saan may bakbakan, nandun siya. At grabe, Noypi ha, ang style niya nakakatakot para sa kalaban. Hindi siya yung tipong makikipagsabayan sa suntukan. Ang game plan niya, simple pero sobrang epektibo. Ididikit ka niya, dadalhin ka niya sa territory niya, which is yung sahig. Tapos parang ahas, iikutan ka niya hanggang sa makahanap siya ng butas. At kapag nakuha niya na ang leeg mo o braso mo, tapos ang usapan. Game over. Submission victory. Ang dami niyang tinalo sa ganun paraan, mabilis, malinis at walang tanong. Wasak ang kalaban. Dahil sa sunod-sunod na panalo, naging champion siya sa iba't ibang regional promotions. Naging mukha siya ng Pinoy M M A. Every time na lalaban siya, bit-bit niya ang bandila ng Pilipinas. At tayong mga Noypi, syempre proud na proud. Kasi hindi lang siya basta fighter. He was our fighter. Kinakatawan niya yung pagiging palaban at hindi sumusuko ng mga Pilipino. Pero, syempre, pa sa bawat success story may mga pagsubok. Nagkaroon siya ng injury. May mga laban siyang natalo. Ito yung mga moments na susubukan talaga ang pagiging limitless mo. Yung tipong after mong matalo, gusto mo na lang magtago sa ilalim ng kama at kumain ng ice cream. Pero hindi. Para kay Mark, ang pagkatalo ay hindi katapusan. Data lang yon. Information kung anong kailangan mong i-improve. So bumalik siya sa gym, nag-aral ng striking para hindi lang siya puro grappling at nagpalakas pa lalo. At ang lahat ng pagod, lahat ng sakripisyo, lahat ng panalo at matalo ay may isang patutunguhan. Ang pangarap ng bawat M M A fighter sa buong mundo, ang N B A ng mga suntukan, ang Mount Everest ng bakbakan, ang U F C.
Finally, dumating yung tawag. "Mark Striegl, you are now a U F C fighter." Kaboom! Eto na yun. Peak of the mountain. Pero alam niyo naman yung U F C, Noypi. Ibang level yan, ha? Parang nag-aaral ka sa barangay high school tapos bigla kang nilipat sa Harvard. Yung mga kalaban dito, mga halimaw. Sa debut niya, nakalaban niya ang isang Russian fighter at natalo siya. Knockout. First round. Sakit, di ba? Lahat ng pinaghirapan mo parang gumuho sa loob na ng ilang minuto. Pero dito pwedeng matapos ang kwento para sa iba. Pero tandaan niyo yung pangalan niya, ah. Mugen. Limitless. Para sa kanya, hindi ito ang dulo. Isa lang itong malaking aral. Isang sampal mula sa realidad na nagsasabing, "Okay Mark, may kailangan ka pang ayusin." Pero habang nagpaplano siya ng kanyang comeback sa cage, may isang pinto na biglang nagbukas. Isang pinto na hindi niya inaasahan. At sa likod ng pinto na yon, hindi isang fighting cage ang naghihintay, kundi isang set ng T V show na mapapanood ng buong mundo. Dito na tayo sa Chapter three. Habang si Mark ay nagte-training at naghihintay ng susunod na laban, may kumontak sa kanya. Hindi isang fight promoter, isang casting director mula sa Netflix. Yes, Noypi, Netflix, yung pinapanood mo habang kumakain ng chichirya. May bago daw silang show. Ang pangalan, Physical Asia. Ang konsepto, kumuha ng isang taong pinakamalalakas, pinakamabilis at pinaka-athletic na tao sa buong Asia. Isama-sama sila sa isang lugar at paglabanin sila sa mga challenges na susubok sa kanilang lakas, tibay at isipan
hanggang isang team na lang ang matira.
Gets mo? Parang Squid Game pero walang namamatay. At ang premyo, hindi lang pera, kundi ang title na The Last One Standing. Ang ma-recognize sa'yo bilang may pinaka-perpektong pangangatawan. Naisip ni Mark, "Teka, bakit hindi?" Fighter siya. Sanay siya sa competition. Sanay siya sa hirap. At eto, ang isang opportunity na ipakita ang Pinoy pride sa ibang platform. Hindi lang sa mga M M A fans kundi sa milyong-milyong Netflix subscribers. So, go! Pagdating niya sa set, grabe. Parang nag-ipon-ipon ng mga Avengers ng Asia. May mga Olympic gold medalists, national team athletes, bodybuilders, CrossFit champions, at syempre, mga kapwa niyang fighters. Lahat sila mukhang inukit sa bato. Nakakatakot. Yung tipong pag nagpa-picture ka sa kanila, ikaw yung magmumukhang before photo.
Pero si Mark hindi nagpatinag. Dinala niya yung Mugen mindset sa competition. Sa mga challenges, kitang-kita mo yung pagiging fighter niya. Yung grit, yung hindi pagsusuko kahit pagod na pagod na. Sa isang challenge, kailangan nilang magbuhat ng mabibigat na sako pataas ng tuloy. Yung iba, sumuko na. Si Mark, kahit nanginginig na yung binti, tuloy lang. Kitang-kita mo sa mukha niya yung sinasabi ng isip niya. "Kaya ko to, limitless." At hindi lang lakas ang pinakita niya. Pinakita niya rin yung sportsmanship. Naging team leader siya, in-encourage niya yung mga kasamahan niya, nirespeto niya yung mga kalaban niya. Naging mabuting ambassador siya, hindi lang ng M M A, kundi ng Pilipinas. Pinakita niya sa buong Asia na ang Pinoy, hindi lang malakas, kundi may puso rin. Hindi siya nanalo sa buong competition.
Na-eliminate ang Team Philippines, pero sa totoo lang, it doesn't matter.
Ang impact ng exposure niya sa Netflix, grabe. Biglang yung mga taong hindi naman nanonood ng M M A, kilala na siya. "Oy, si Mark Striegl." Yung mga bata, may bago na namang idolo. Yung mga atleta sa Pinas, na-inspire sila. Nakita nila na posible palang umabot sa ganong kalaking entabla. So, anyari? Mula sa isang batang Phil-Am na palipat-lipat ng bansa, nahanap niya ang kanyang passion sa combat sports. Ginamit niyang disiplina at talino para maging champion sa Asia. Inabot niya ang pangarap na U F C. At kahit natalo, hindi siya sumuko.
Minsan, yung mga pinto na hindi mo inaasahang magbukas, yun pa pala ang magdadala sa'yo sa mas malaking entablado. Yung Mugen mindset, yung limitless na paniniwala, hindi lang pala yan para sa loob ng cage, para pala yan sa buhay. Kasi sa huli, Noypi, hindi naman nasusukat ang galing mo sa dami ng panalo mo. Nasusukat ito sa kung paano ka bumabangon sa tuwing natatalo ka. At si Mark, paulit-ulit niyang pinatunayan na kahit ilang beses mo siyang ibagsak, lagi siyang tatayo. So, anong susunod para kay Mugen? Babalik ba siya sa U F C? May season two ba ng Physical one hundred? Hindi natin alam. Pero isa lang ang sigurado, kahit anong hamon pa o ibato sa kanya, haharapin niya yan. Dahil para sa kanya, walang limitasyon. Ayos, di ba?